Isang miyembro ng pulis sa Calamba City arestado sa extortion. Narito ang NEWSCOOP ni Arman Cambe.
Inaresto kahapon ang pinagsanib puwersa ng C I D G at Calamba Police Station ang isang police officer sa Laguna dahil sa kasong extortion. Kinilala ang suspect na si Police Master Sergeant Wilmar Tenebroso, trenta y singko anyos, residente ng Barangay Lo, Calamba City. Si Tenebroso ay isinumbong na isang nagngangalang Joseph Manalo, trenta y otso anyos ng Malvar, Batangas dahil sa pangingikil nito, nangingikil ng labing apat na libong piso. Agad na naglatag ng entrapment operation ng mga otoridad sa Barangay Real, Calamba City. Subalit, nang mapansin ng suspect ng mga pulis ang kanyang katransaksyon, agad nitong pinanda ng kanyang sasakyan, bumunot ng baril at mabilis nang tumakas. Isang habulan ang sumunod na pangyayari hanggang sa makorner ang suspect malapit sa Calamba Police Station. Dito na-recover ng mga pulis kay Tenebroso ang dalawang baril, mga magazine at bala ng baril, mga I Ds at mark money. Kasong robbery extortion, resisting arrest at paglabag sa R A one zero five nine one in relation to Omnibus Election Code ang kakarapin ng suspect. Armand Cambe mula Calabarzon, nag-uulat para sa Impila May Todo Lakas. D W I Z nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.